Eto mga sir, meron sa ating dinalang Click na one two five na galing pa ng ibang lugar. Dumayo sa atin. Hinatak ba to? Hinatak sana. Mapapansin nyo, ayan, nakatanggal na yung panggilig niya. Dahil uh, hinatak tong motor na to. Ayan, may tali doon sa compartment niya. Dahil ayaw na mag-start. Okay. Eh, yeah, walang check engine naman kasi ha. Okay. Hmm. Sige. Tapos, i-try mo munang i-drain yung langis niya. Nalobat na yung battery niya mga sir, kasi sa kakatesting. Ngayon, ang uh, umpisang gagawin natin ay uh, magdi-drain muna tayo ng langis. Check natin kung uh, may langis na lalabas. Tapos, bubuksan natin yung cover. Kapag uh, ganito yung naging problema ng motor ninyo, wala naman siyang check engine, tapos ayaw mag-start, or malaman nyo rin yan mga sir, kung overuse yung motor. Kapag overuse yung motor, may posibilidad na natuyuan na ng langis yung makina. Kaya ayaw mag-start. Ha? Bago na yung langis yan. Pero natuyan ng langis to. Ah, na. Sige, buksan mo. Ayan, aware naman si sir na yung motor niya ay uh, natuyo ng langis. Dinagdagan na ng langis, kaso nga, hindi na umabot, hindi na kinaya. Kaya napaka-importante mga sir, para hindi kayo magkaroon ng problema sa makina, dapat gamitin niyo yung change oil sa panel. Pag si Click, napakaganda nga ni Click eh. Kasi nga mayroon kang resetter para na-maintain mo yung kilometer at kung kailan ka mag-change oil. Para sa akin mga sir, every uh, one thousand five hundred change oil na kayo. Di baling maaksaya sa langis, huwag lang maaksaya sa pisa. Lalo kung sa ibang lugar ka, medyo talagang madugo yung pisa nila. At uh, minsan, mahal pa yung labor. Minsan nagkakaroon pa ng sablay. Ay di madodoble-doble gastos ninyo. Eh napanood tayo ni sir. Yan, Ilocano rin si sir. Kaya dinala niya, niya dito kagad. Kahit malayo, inatak niya yung motor niya. Kaya may tali. Tanggalin mo na ito. Tapos buksan natin yung ano, yung ano niya, cylinder head cover para makita natin. Yan. Ito mga sa tanggal natin yung upuan. At ang unang uh, step na ginawa natin para mag-troubleshoot natin yung problema ng motor ay uh, chinek muna natin dito. Kahit sabihin mo na uh, ah, naging ayun na tayo dun sa pagkatuyo ng langis, chinecheck pa rin natin yung ibabaw para makita natin kung ano pa yung mga na-damage. Para may pinagkayasan ng kwan dito. Bagong salin lang kasi yung langis niya, kaya medyo ayun nga, at uh, natanggal yung mga dumi. Kaya tatiming mo natin. Check mo natin.
Ayan, kakalas na natin mga sir. Kasi walang problema rito. At ayaw umandar, doon na tayo sa block. Sa tuyan ng langis. At doon sa pagredondo pa lang ng makina nang uh, hindi siya umaandar, may knocking sounds na narinig na parang uh, nag-uumpugan. Bakal to bakal. Pero hindi sigunyal yung mga sir. Baka nanikip na yung piston nito, yung ring, piston ring to piston, baka nanikip na, kaya siguro ayaw na mag-start at matik may gasgas yan. Kaya makikita natin kapag ka once na nabuksan na natin. Kaya kaklas-klasin muna natin. At syempre kailangan kapag ganito, first time nyo magkalas, kung ano yung tornilyo, dapat tandaan nyo at yun pa rin na ibabalik nyo. Kumbaga isasegregate-segregate nyo lang. Part ng uh, magneto, yan, bukod nyo. Part ng head, bukod nyo rin. Part ng panggilid, yan, ibukod nyo rin. Huwag nyo pagpapalit-palitin yung tornilyo. Baka mamaya may, magpa may magkapalit at uh, bumutas or sumagad. Mas lalo lang tayo magkakaroon ng problema. Kaya klase muna natin ito mga sir. Ayan, tanggalan natin yung cylinder head. Sunod naman natin yung block. Uy, nalaglag yung ano, dowel. Yan, papansin nyo, basa yung piston. Sinyalis po yan. Ayun oh, may gasgas. Mm-hmm, ayan na. Hmm, pumakat na yung ano. Kaya nag-lose compression na mga sir dahil yung ring mga sir. Ayan, pumakat na. Ayan oh. Ayan, pumakat na. Kumbaga, hindi siya na, hindi na siya nagko-compress. Tapos may kaganitan ng konti. Kaya yun yung isa sa mga naririnig natin kapag umaandar siya or yung pinupustart natin ay uh, parang may iba, ibang something na tunog dahil dito. Kaya dapat maalaga tayo sa langis. Huwag niyong pababayaan sa langis. Di ba rin maaksaya tayo sa langis, huwag lang sa pisa. Kasi kung lalo kung nagtitipid tayo, ayun na, dagdag sa gastusin pa. Ayan, tanggalin natin ito.
Ayan, ito mga sir, bali pinaghiwalay na natin yung makina. Gawa kasi ng uh, yung pin ay uh, mahirap tanggalin, tapos uh, parang delikado na rin siyang gamitin yung kanyang connecting rod. Kaya nag-decide na lang na ako na ibaba yung makina at uh, palitan natin yung connecting rod niya. Bigyan ko na lang si sir, saka ipipress ko na lang kaysa naman na after ng uh, ilang ban, ma, buwan ay uh, masira yung connecting rod na dahilan para mabasag yung mga crankcase niyan. Kaya yun. Kaya pinaghiwalay na natin. Sa mga magtatanong kung magkano yung uh, magagastos sa ganito, ayan, siningil ko lang si sir ng uh, eight thousand mga sir. Ayan, bigay ko na lang yung ano, yung connecting rod, tapos sa uh, labor. Ayan, tapos yung piston piston ring, ayan, bago yung ilalagay natin dyan, mga valve seal, gasket, langis, coolant, ayan, bago. Para mawala yung agam-agam na ma- baka mamaya ay uh, maputol yung connecting rod na siyang dahilan doon sa kabila na naputol yung connecting rod kaya nabasag yung crankcase niya. Kaya yun ang iniiwasan natin. Kaya magkano lang naman yung idadagdag ni sir. Kunti lang naman yung, maliit lang naman yung siningil ko sa kanya. Kaya nag-go na si sir. Pero kung bago yung ilalagay mo dyan, ayan, aabot ka ng thirteen plus. Kung bago pati yung ano, yung sigunyal. Kaya kakalas-klasin muna ito mga sir. Ayan, nakalas na natin. At uh, hugas lang natin yan. At syempre gagawin ko tong kanyang uh, sigunyal. Yan, nung tinatanggal natin yung piston pin, kaya hindi na matanggal. Tapos ayaw na rin gumalaw. Kasi nagkaroon ng ano, ng gasgas yung connecting rod. At uh, ito yung isa sa pinakamahirap kapag once na pinilit natin, may posibilidad na sa loob ng ilang buwan o isang taon, dito siya napuputol. Pag naputol yan, maiiwan na yung piston sa taas. Ito, ikot ng ikot ng loob sa makina o sa crankcase hanggang sa mabasag na yung shell. Kaya uunahan na natin kaysa naman na umabot pa tayo dun sa puntong yun. Kaya ito, ipipress ko na naman to at bibigyan ko na lang si sir ng uh, connecting rod. Ibibigay ko lang yung mga sir. Hindi ko na siya sisingilin. Kumbaga sisingil ko lang doon sa mga ano, yung, uh, yung uh, sa libor lang. Pero yung pyesa hindi na. Ito. Kaya press ko muna to. Tanggalin ko muna to. Ito na mga sir, nakalas ko na. Yan, ito yung defective. Tapos, ito yung kukunin natin.
Tapos kukunin lang natin dyan yung kanyang kunya or half moon. At ang ipapalit naman natin, ito. Yan, ito ipapalit natin. Yan, issue lang din nito mga sir ay uh, kalampag lang. Puro kalampag lang yan. Yung mga nag-iiwan ng mga ganito, ayan, ito yung mga pinamimigay ko mga sir. Kaya laking tulong din yan at naitutulong ko rin sa iba. Yan, buuin ko muna. Ayan, nabuo ko na. Ayan, ito yung pinalitan natin. Tapos ito na yung gagamitin niya ngayon. Okay, pwede na natin isalpak yan doon sa kanyang uh, ayan, makina. Yan, ito mga sir, nilabog na natin yung sigunyal. Siyempre, pinainitan natin yan gamit ang butane. Tapos langisan nyo. Sa loob ng fifteen minutes para maisalpak nyo lang diretso yung sigunyal. Yan, lagyan natin ng Vita Gray para hindi tumagas yung langis. Vita Gray yung ginagamit natin dyan. Yan, tapos mamaya, salpak na natin. At uh, naregrinding compound na rin natin bago yung block na ating ilalagay, pati mga gasket. Yan, salpak na rin yung... Nasalpak mo rin valve seal. Salpak mo lang. Ito eh. Yan, tapos niregrinding compound natin. Valve seal, matic bago. Tapos hugasan nyo ng dalawang beses yung ano, head. Dahil ginamitan natin ng grinding compound. Kaya sa susunod, huwag nyo na pabayaan sa langis kasi mahirap na. Para kung nagawi kayo sa ibang lugar, di nataga-taga pa kayo dun. Ayan, salpak na natin yung bago natin block, saka piston, gasket, dowel. Yan, huwag niyo kalimutan yan. Yung best gasket, huwag niyo nang lalagyan ng sealant para hindi papangit or hindi babarahan yung daluyan ng langis. Pati yung pin, yan, nagpalit tayo, pati yung lock. Tapos, ayan, gasket, bago din. Valve seal, bago din. Para, kwan, lahat original yung ginamit natin. Ayan, tara. Palinabuo na natin yung makina. Kulang lang dyan, panggilid. At syempre, magneto, pero isasalpak mo natin sa kanyang chassis. Saan natin dyan makikita kung under na ba or tahimik na ba yung makina.
Ayan, nagpalit din tayo ng belt mga sir ha. Yung belt na ginamit natin, original Bando yan mga sir. At syempre, kapag uh, ako nagtitinda ng uh, belt, nilalagyan ko lagi ng warranty yung belt sa loob ng one month. Siyempre, sa loob ng one month na yun, gamitin mo nang gamitin yung motor mo. Kaya pag nabali, sa loob ng one month, ayan, palitan natin ng bago. Kaya ganoon ang ginagawa ko para uh, kayong mga gumagamit ng mga ganyan, kayong pagbibenta namin ng ganyan, ay uh, maging secure din kayo at wala kayong agam-agam na baka mamaya local, ganyan. Eto na, let's bolt in na. Gamit mo yan, ito. Turbo light. Ayan, let's bolt in na mga sir. Ikakabit mo natin lahat-lahat tapos panday natin. Eto na mga sir, maandar na. At uh, tahimik at tahimik na yung kanyang makina. Lagyan rin natin ng uh, langis, coolant, Prestone yung ating ginamit na coolant. At syempre, matik na kailangan natin siyang uh, gamitan ng diagnostic tools para ma-check natin kung tama yung minor at ma-erase natin kung mayroong naka-install na error code. Matik po yan kapag kinaklas yung mga sensor. Yan, maanda na. Siyempre, matik pa rin yan mga sir, break in natin kasi bago yung black piston piston ring. Eto na, goods na mga sir, makakauwi na rin si sir. Ayan, upuan na lang. At uh, pinahit naman natin na matagal. At wala naman nagli-leak doon sa ilalim. Yung natapon na yan, nung nagsasalin tayo. Yan, dahil uh, okay na yung motor ni sir, bibigyan natin ng trophy si sir. Yan, uh, bibigyan ni sir ng trophy. Ayan, sa'yo yan sir. <laughs> Good luck!
Huwag niyo akong gayahin. Sabi mo, bibigyan ka ng trophy dito.
<laughs> Ayan na. Uh, <laughs> ayan, okay na ito mga sir. Makakauwi na rin si sir.